Daddy, happy anniversary. Ay! <laughs> Daddy, tiga, upo ka, Daddy.
May okasyon ba?
Ah, uh, hindi, nagkakasiyahan lang kami mga boys. <laughs>
Late si Daddy. Siguro na traffic. Daddy, bakit ka late? Anyway, forget it. Cheers.
Cheers!
Daddy, mag-grocery ako.
Oh, bakit ka naman mag-grocery? Eh, marami pa tayong stock dyan sa freezer eh.
I know. Pero gusto ko magluto ng isang something special para mamayang gabi.
Special?
Mm-mm.
Teka, teka. Birthday mo ba ngayon? Kalimutan ko. Happy birthday! Mm.
Daddy, hindi ko birthday. Wedding anniversary natin ngayon, nakalimutan mo yata.
Sira pala yung tuktok mo eh. Natabunan na ba ang utak mo ng wig na yan? Tsaka, paano tayo mag-anniversary? Eh, wala pa naman tayo isang taong kasal.
Wala pang isang taon, pero one month wedding anniversary natin ngayon, Daddy.
Eh, ngayon?
Gusto ko magkasalo tayo sa dinner para mamaya.
Ah, okay, okay. Walang problema dyan.
Na ako.
Sige.
Daddy, alis na ako.
Oh, umalis ka na.
Mm.
Ah, ikaw talaga oh.
See you tonight, ha?
Okay, okay.
Promise.
Promise.
Daddy, I love you.
Love you too.
Ah. Ouch! Daddy, ang pilyo mo. Alis na ako.
Ma. Yes!
Babes, baka pwede mo naman ako iwanan palaro with the girls. Alam mo na, bonding with the girls.
Babes naman, walang problema, oh.
Ay, eto pala, babes eh. Ayan. Ay, salamat, babes.
Ay, hindi kami magtatagal.
Ay, okay lang, babes. Hi, pare!
Ay, hindi ko na sila.
Hey!
Uy, ingatan niyo asawa ko, ha?
Don't worry, Betty. Login is safe.
Yes, have fun. Bye!
Bye.
Okay.
Di, babe.
Bye!
Babe, salatin mo maigi.
Timo, Timo, Timo. Timo, sandali. Ace, halika naman sa amin, no?
Asa ba punta niyo?
Siyempre, konting tennis. Ito ang uso dito, jamming with the boys.
Ah, uh, hindi ako masyadong marunong, pre.
Ah, okay lang yan. Masaya ako, hindi marunong eh. Ang importante, ang barkadahan.
Yon, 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 yon.
yan, eh.
Oo nga eh. Eh, kaso si... si Daisy.
Daisy! Eh, takot pala sa asawa to eh.
Oh, hindi, hindi, hindi.
Oh, ano?
Ah, uh, eh, kasi ano eh, ah... Uh, oh.
Ba't ayaw mo sumama?
Ayaw eh. Oh, pare, ayaw. Oh, tara, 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 tara. Let's go, tara.
Sandali, sandali. Eh, sama na nga ako eh.
Yeah! Okay, tara, tara, tara.
Yan.
Timo, banat!
Sige, diretso na.
Mm.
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 Ah. Pre, nakakapagod, di ba?
Nabawasan na nga yung mga bilbil ko eh. <laughs> Eto, hindi pa nababawasan na! <laughs> Perlas na bilog!
Pre, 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 favor naman, oh.
Ah.
Baka pwede namang pakidaan na lang sa bahay.
Bahay? Bahay ka dyan. Oy, maaga pa. May lakad pa tayo.
Oh, wala munang uwi yan.
Ha?
Oo.
Hindi ba ba kayo napapagod?
Oh.
Saka, pare,
Oh.
Hmm.
ate si Daisy.
Ay, oh, grabe.
Si, si Daisy!
oh,
Under Desire! Under Desire!
Pre, pre, pre! Oh, sige na nga, sige na. Pero sandali lang tayo, ah.
Oo!
Oo!
Eh, saan ba tayo pupunta?
Pare, mag-golf naman tayo ngayon.
Yan ang uso ngayon.
Golf!
Golf!
Mag-golf?
Mm-hmm. Hmm? Yan. Ganda. Mm. Mm-hmm.
Hmm. Sige.
Sama ako dyan.
Kailangan kasama sa amin.
Ah, Mga pre, pre, ah.
Ako pa.
Kala ko ba mag-golf tayo?
Aba, eh, dito kami nag-golf. Ito ang madalas namin pag-golfan.
Dito?
Oo, dito. Ganun, oh. Golf, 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 golf.
Okay ba? At saka, ang gaganda ng mga babae dito. Uy!
Oh,
Yan! Daddy, happy anniversary. <laughs> Paano ba? Daddy, happy anniversary. Ay! <laughs> Daddy.
Hi. Hi.
Ah, si Jessa.
Ah, Jessa.
Paring Ace.
Hi.
Tiga, upo ka, Daddy.
May okasyon ba?
Ah, uh, hindi, nagkakasiyahan lang kami mga boys.
Late si Daddy. Siguro na traffic. Daddy, bakit ka late? Anyway, forget it. Cheers.
Cheers!
Cheers!
Oh.
Pare, pero man dyan.
Umiinom lang.
Daddy, ang tagal mo, ha? Hmm? Kasi naman to si Daddy. Dumaan pa siguro ng department store para bumili ng gift ko. Eh, mahilig kasi yung manurpresa eh. Daddy, ayoko ma-surprise. Ayoko, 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 ayoko. Baka mag-faint ako. Alam mo kasi si Daddy, hindi lang malambing, galante pa.
Nga pala, um, bago ko makalimutan, gusto mo dyan, <laughs> yes!
Hmm? Ka, Daddy, hindi ka na darating. Alas dose bente na. Darating ka pa ba, Daddy? Wala nang traffic. Sarado ng lahat ng department store. Oh, ay, Daddy. Saan ka galing? Bakit ngayon ka lang?
Ay, andyan ka pala. Ano naman to? Hoy, mukha ka laos dyan. Kaya mo dyan.
Hinihintay kita.
Bakit?
Bakit? Di ba't alam mo namang anniversary natin ngayon? First month anniversary natin?
<sighs>
Alam mo namang nagluto ako. Pero nasan ka?
Wow, heavy.
Binaliwala mo ang pagod ko.
Heavy to.
Binaliwala mo ako.
Drama.
Wala kang kwentang asawa. Wala kang kwentang asawa! Asawa.
Uy. Uli na. Na. Ito talaga.
Hindi mo naisip na mahina ang katawan ng babae.
Mm. Ah. Mm. Mm. Ah. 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 Ay. Mm.
Breakfast in bed. Mm. Mm-hmm. Ah. Eat ka na ng breakfast, Daddy.
Uh, Anong nangyari kagabi?
Sus, yun? Wala yun.
Oh.
Mm.
Hmm.
Kung ano man nangyari sa atin kagabi, wala yun ah. Sorry.
Huwag kang mag-sorry. Hindi ko pinagsisisihan ang nangyari sa atin. At alam ko namang darating ang panahon na mapapansin mo rin ang kagandahan ko. At kagabi nga yun.
Ibig mo sabihin, hindi ka ba nagagalit? Di ba lalaki gusto mo?
Kagabi nagalit ako. Hmm. Hindi ko nga alam kung ba't ako nagalit. Pero di ba't ikaw na nga nagsasabing lalaki ka? At napatunayan ko kagabi yon.
Ah, naguguluhan ako eh.
Bakit? Ikaw lang ba? Naguguluhan din ako ha. Pero tanggapin na natin ang mga pangyayari. Ang mahalagay, ilagay natin sa ating isipan na tayo naguguluhan.
Tama ka dyan. Tama ka.
Tagal naman.
Sino yan, ha?
Oh, anak! Si Mami at saka si Daddy to. Buksan mo ang pintuan.
Uh, wait lang, okay? Sandali lang. Uh,
Ba, ano ba yan? Ang tagal naman yata magbukas ng pinto ng anak mo.
Baka naman may mga ginagawa pa doon.
Oh. Hmm. Ba't ang tagal mo naman yata magbukas?
Lu. Lu. Lulu.
Ah, Lulu, may kailangan yata sa'yo yung boy mo.
Ha?
Pambihira ka naman, oh.
Lulu.
Kaya husband ko yan, eh.
Lulu, ko.
Okay pala ito, Lo. Para biro talaga <laughs> itong kaibigan mo, Lo.
Three sticks.
Ah, hindi, seryoso ako.
<laughs>
Seryoso ako.
Tingnan mo, Lo. Hindi pa ako kilala. Para biro talaga yung kaibigan mo, Lo.
Seryoso nga ho ako, hindi ako nagbibiro.
Maiba nga pala ako. Nag-iisa ka ba rito? Nasaan na asawa mo?
Ah, mm, kasi ano eh, ah, ah, nasa taas. Ah, ah, kasi gusto, gusto niyo tawagin ko?
Sige nga, tawagin mo nga.
Okay, Sandali lang ha, sandali lang.
Han, kumuha ka na ng upuan tapos tumabi ka rito para buwenasin naman ako, okay?
Bunot na, Daisy, dyan, yan.
Eh, di kaya ako naman ng malasin?
<laughs> Para biro talaga ito, Lo, kaibigan mo. <laughs> Ganon-ganon talaga bago ko sila makilala. Ganon-ganon talaga, binibiro nila ako. Ganon-ganon to, para parehas talaga sila. <laughs>
Sa palagay nyo, sino kayang papalit kay Mister Ilaw bilang presidente? Palagay ko si Makoy endorse niya eh.
Ah.
Pero puro yabang naman yung taong yun eh. Wala nga akong tiwala sa pagmumukha nun eh. Biri mo, pati halos mga kababaihan natin ito eh halos sunod-sunuran sa kanya.
Ah. Ah.
Babes, pati si Missus Yapko na dating inis sa kanya eh ang amo na sa kanya. Kung sa bagay, baka nga naman talaga mabait yung taong yun.
Ah.
Bigyan na lang kaya natin ng chance, no? Pero Luningning, alam mo, kung si Mister Ilaw pa rin maging presidente, mas mabuti yon.
Ah.
Total, wala pa rin naman kayong anak. Mas may oras siya para sa kapakanan ng mga homeowners, di ba?
Mm. Ah, ah.
Babes, kailan nga ba eleksyon?
Ah.
Ah, kung sa bagay, malayo-layo pa naman.
Mm.
Hmm? Sa bagay.
Okay ka talaga, para biro ka talaga. Puro parehas talaga kayo. <laughs>
Um, <laughs> um, sino nanalo dyan?
Wala nga eh, quits lang kami.
Hi, Daddy.
Ah, ah,
Ah, pre, pre. Mauna na ako ah. Mag-ayos pa akong banyo eh.
Puro parehas talaga kayo.
Ah, sige pare.
Sige.
Ah, parang sumama ang timplada ng tiyan ko.
Ha?
Hmm. Sandali lang nga, excuse.
Oh, sige, sige, okay, okay.
Hmm.
Oh, pero Daisy, bilisan mo ah.